LTFRB, meron kayo na automatic fare collection system na kung saan hindi nyo sila pare-renew ng kanilang rehistro kapag hindi nila nabayaran yon, di ba? Correct? Congressman, pag nagutom ang aking mga anak, papatay ako. Hindi ba tayo natatakot sa repercussion? I'm not kidding. Why focus on the drivers ng jeepney? Sinama natin sa korporasyon na may kanya-kanyang interes. Correct. At ang gumastos doon, alam mo kung sino gumastos doon?
Which participated in the
DOTR. At saan yung perang yon?
Yes, Mr. Chair.
Pera namin yon. Pera mo yon. Pera natin lahat yon. So sasabihin mo, walang gastos sila. Okay, good. Wala silang gastos. Eh, paano kami? Saan nyo dinala pera namin? To address that kind of problem, LTFRB. Cheap loan. Di ba? Statistics. Statistics po to. Are you serious? Or you are just deceiving all of us? Why not try to make it more simple for the drivers? Kahit dyan muna sa drivers kasi ilan lang sila. Bigyan natin yung mga malalaking company dito na nagko-contribute ng pollution, ng pollutants. Sino-sino yan mga yan? Taon. Bakit hindi nyo update at hindi nyo sundan ang Republic Act 8749? Board member,
Mr. Chair, the status of the AFCS right now is
hindi status ang tinatanong ko sa iyo.
to be to
Kasi tinatanong ko muna, sagutin mo tapos I let you answer your own question.
Yes, Mr. Chair.
Question mo yan eh. Ito question ko.
Yes, Mr. Chair.
Ang question ko sa iyo, sa tatlong pilot area nyo, ilan ang successful sa AFCS? Mag-bid kayo. Huwag kayo subo kayo ng subo sa mga drivers. Subo kayo ng subo sa kooperatiba. Eh, yung mga kooperatiba, ang mga members sila, mga drivers natin, sila ang inabuso natin dito sa programang to. Mga mahihirap natin kababayan. Bakit hindi nyo gawin yung programang yan doon sa mga luxury cars? Hindi.
No? Ang may responsibility po dyan ay yung mga cooperatives, no? Because cooperatives are the ones who will purchase it, no? Gagamitin nila yung sarili nilang pondo, sarili nilang pera. So dapat yung cooperative ang nagbibid, no?
Sec, meron po tayong pera dun eh. 250 po tayo per unit eh. Pera natin yon eh. We are inviting corruption. We are inviting corruption because we don't dictate on the policy. Because pera natin to, 280,000 is being given by the government. And it is a loan package that being used by the Land Bank of the Philippines and DBP, which is the money of all the depositors. Pera ng bayan. Wala na kayo mamili. Eh, kanya-kanya po talaga yan. Magkakanya-kanya yan, Mr. Secretary. They will never comply.
Because we don't have <laughs> any concrete policy on how to procure itong mga vehicle. Magkakanya-kanya po yan. And if in doing so, Mr. Secretary,
Huwag nyo na pong sabihin sa amin yan. Eh kung yung tollways na ang tagal na nating gustong magkaroon ng interoperability, hanggang ngayon, inaantay ko nga kung ano mangyayari eh. Kaya huwag nyo na pong sabihin sa akin yan. Di ba? Wala naman nasusunod yung timeline ninyo.
Kung hindi po magko-consolidate, no, ay hindi na po marirenew yung kanilang franchise individually. And this
Mr. Secretary, I think parang ang hirap pong tanggapin yung sinasabi po ninyo eh. Kasi parang, well, we are encouraging our community, our Filipino people to be more entrepreneur. Kasi ito po kasi kanila eh, ano nila ito, kabuhayan po nila ito eh. As a matter of fact, yung pong prangkisa, inalagaan nila for so many years eh. Solo po yung prangkisa nila, buhay po nila to. Kukunin po natin ang kanilang jeep, kukunin natin ang kanilang prangkisa, kukunin na natin ang kanilang seguridad, kukunin po natin ang kanilang kabuhayan. And these corporations, yung mga corporation, mayayaman na po yan. But these people are so poor na doon na po na sila umaasa sa kanila pong jeep, sa kanilang prangkisa, pero kukunin po natin sa kanila. And what we are expecting sana, dahil nga akala po namin na yung pong April or March 22 deadline will be in favor of non-consolidation. As a matter of fact, si Mr. Speaker po, nagsalita siya na dapat po ang consolidation will be optional. And when we have spoken with the Speaker, he told us that he's going to speak with the President. Nasa media po yan eh. And now that we are realizing that the consolidation ay yung po ang magiging deadline, eh para po bang sinaksak na naman po kami sa likod nito? Kawawa po yung mga tao, Mr. Secretary. And I believe na dapat po ang consolidation is optional. Ang fundamental aim ng ating pong programa is to be more safe, efficient, reliant, convenient, affordable, and climate change protected, sustainable environmentally. Di ba yun ang sinasabi ng programa natin? And sa tema ng affordable, parang talong-talo na po yung ating pong mga kooperatiba, yung ating pong mga drivers. Bakit walang auction, walang bidding? And even the land bank about this loan package, which is detrimental to the depositors like us. Kasi hindi secured yung aming ano eh, yung perang pinautang natin sa kanila eh. Why? No investment, no ownership, no collateral.
Inaprubahan na lang to ng Land Bank. Just like that. Ang sabi nga ng taga Land Bank eh, cheap loan. Di ba? At maaari na malugi ang Land Bank dyan. Paano na kung mag-fail yung cooperative? Like for example, ako may kasama ako mamaya, darating alauna. Unang-una silang Mr. Secretary, unang-una po sila na nag-consolidate. Unang-una po sila nag-modernize. Ang kanila pong naka-allot sa kanila ay 50. Sa 50 units nila, ang meron po silang modernize ngayon is 20 units. Pero sa 20 units na yon, tamang-tama lang ang kita nila. At kapag pinaltan nila yung another 30 units, babagsak na sila. At 3 taon pa lamang sila nagbabayad. At ang sinasabi nga nila, they cannot maintain already in accordance with their preventive maintenance services, hindi na rin sila makakope up sa binabayad nila. Unlike before, na yung ating pong mga jeep, mga utility vehicle owned by the different drivers. They are maintaining their own vehicle. Ang feeling nila, negosyo na nila to eh, sarili nilang negosyo eh. Kinuha natin sa kanila, isinama natin sa korporasyon na may kanya-kanyang interes. Okay sana kung perpekto po yung kooperatiba, yung corporation, but not all, Mr. Secretary. And majority of them, hindi po nila kaya. Pagpapautang, isa pa pong problema dito, Mr. Chairman. Ang number one na nagko-contribute, kasi ang isang premise natin yung climate change, eh, di ba? Ito ang isa sa programa natin. Bakit natin tayo nag-modernize? Because we wanted to contribute doon sa tinatawag nating carbon credits at the same time, mabawasan yung ating pong carbon monoxide saka sulfuric content ng ating pong gas emission. Tama, correct. Magtutulong-tulong po tayo doon. And as a matter of fact, kung titingnan mo ang mga pollutants natin sa buong Pilipinas at sa buong mundo, ang nag-number one nagko-contribute dito ay yung electricity and heat production. Number one sila, 25%. Agriculture, forestry and other land use, 24% sila. Industry, yung mga industry natin dito na marami, 21% sila. Ang transportation is only 14% ang contribution niya pagdating sa climate change. Now, sa 14% na yan, so sa gas consumption natin, dito sa Pilipinas, ito statistics to ha, dito ginawa to ha. Petrol, gas. Ang kinocontribute niya, 73% sa gas consumption. Electric, 11%. Hybrid, 8%. Sa diesel, 6.4%. At sa 6.4% na yan, yung ating mga drivers na nag-aari ng mga jeep, ang number one pa dyan, yung private cars, 1.27 million. Ang tricycle, motorcycle, yung mga bokyo, 8.4 million sila. Ang jeeps, 146,000 lang tayo. And according sa LTFRB, nabawasan pa to. Yung 146,000 dahil nag-consolidate tayo. In other words, Mr. Chairman, Mr. Secretary, Yung contribution ng jeepney na binabanggit natin doon sa gas emission, na siyang fundamental aim ng ating programa, ay hindi po tayo nagmamatch. Unahin po natin yung mga private cars, unahin po natin yung mga hybrid, unahin po natin yung mga ibang industry, yung ating po mga jet fuel ng ating mga eroplano, yung ating mga sea cargo na nagko-contribute sa ating pong pollution. Why not focus on them? These drivers owned that property, that vehicle, that franchise. Kinuha natin. That is the main problem that is not being solved by your fundamental aim to resolve the safety, efficiency, reliability, affordability, problema natin. And most especially, yung tinatawag po ninyong climate change free. Yung tinatawag natin climate friendly. So Mr. Secretary, yun po ang tanong ko. Ang liit na porsyento po na kinocontribute ng ating pong mga jeepney. Why focus on this? Ang dami pong sasakyan. Huwag yung maliit na kabuhayan ng ating mga kababayan. Yun po sana ang gusto namin malaman, Mr. Secretary. And I think the president is not being given this right statistics. Statistics po to. 6.46% ang diesel sa consumption ng ating oil. At kung 6.46 yan, yung jeepney, nagko-contribute lang siya ng maliit na percentage para sa sulfuric content and the carbon monoxide content, which in relation to your submitted to us, ay nag-contribute siya, driver. Kaya ito, I will question the DENR on this eh. Because ang sinasabi niya dito, PUJs are accountable for emitting the following: 48% of particulate matter, 27% of sulfur oxide, 21% of nitrogen oxide. Are you serious? Or you are just deceiving all of us just to protect others? Yung Euro 4, Mr. Secretary, obsolete na po yun. Euro 7 na po tayo. And according sa Euro 4, which is 1 milligram, 1 gram per kilometer, eh yung Euro 7 is 0.50 milligrams per kilometer na. Why nandun pa rin tayo sa Euro 4? Ang binibigyan natin ng registration. Bakit sila pa rin ang binibigyan natin sa DENR, sa EMB?
Nang ina-accredit natin, sila lang. Because they are junk, cheap, and then ibabasura sa atin. Why not upgrade in accordance with the Republic Act 8749 every 2 years? Ang sinasabi sa batas, every 2 years, the department shall revise and publish the standards every 2 years or as the need arises. 2016 pa tayo, inaprubahan natin, sinabi natin Euro 4. Dahil siya ay nag-e-emit lang not more than 1 gram per kilometer. Dito, sinasabi ng batas, kada 2 taon. Bakit hindi nyo upgrade at hindi nyo sundan ang Republic Act 8749? Yung put in the policy ng DENR na hindi lang Euro 4. And even rehabilitation of the engines. Kasi ang titingnan natin po na ang problema po natin ay yung contribution ng gas emission sa climate. Oh, eh bakit natin pakikialaman ng chassis? Bakit natin pakikialaman ang design ng sasakyan? Di ba dapat yung engine lang? And there are those additives na very, why not try to make it more simple for the drivers? Kahit dyan muna sa drivers kasi ilan lang sila. Bigyan natin yung mga malalaking company dito na nagko-contribute ng pollution, ng pollutants. Sino-sino yan mga yan? Ang dami mga industry. Ang dami mga car manufacturing. Ang dami yung mga tricycle na manufacturing company. Why focus on the drivers ng jeepney? Yun lang po yung aming katanungan, Mr. Secretary, kasi kami po yung nasa ground eh. Ang mga congressman ito pupunta sa mga kanilang distrito, pupunta-puntahan sila ng kanilang mga drivers. Ito ang sinasabi nila. Kukunin ang aming jeep. Hindi kami paparehistro. Hindi kami paparehistro hanggang hindi kami consolidated. Mawawala ang aming jeep, mawawala ang aming prangkisa, magugutom kami. Ano ang gagawin mo sa amin? Congressman, pag nagutom ang aking mga anak, papatay ako. Hindi ba tayo natatakot sa repercussion? I'm not kidding. I'm not kidding. Sinabi sa akin to. Kaya nakakatakot sa amin. Nagpasalamat kami na na-stop to. But unfortunately, kung consolidation din lang ang pinag-uusapan po natin, magkakaroon pa rin po tayo ng problema.
What was your stand, Mr. Secretary, sa Euro 4 engines na optional?
Your Honor, yung Euro 4 po is the minimum po.
The minimum. Kasi from the previous hearing, ito po yung stumbling block or obstacle para po doon sa ating local manufacturers like Sarao and Francisco para po makakuha sila ng units. Kasi according to them, nahihirapan sila na mag-import ng Euro 4 engines. And that is why, if you look around 2017, Wala kayong makitang maraming modernized na jeepney talaga. Minibuses ang jeepney na natin ngayon, Mr. Secretary. Yun ang ano ko, dahil hindi natin tinutulungan yung ating local manufacturers na masolve yung problema nila para makagawa sila ng compliant na modernized jeepney. We have never lent a hand to these local manufacturers when in fact, this government should do that first. I-patronize natin yung local industries natin. Did government not help negotiate the price points for the cleared units? Kasi if we do that, opportunities of abuse is limited. If government will see to it na tulungan na i-regulate yung price points ng ating mga vehicles.
Yung tinatawag na automatic fare collection system eh.
That is
And this is being charged by the manufacturer dun din sa tinatawag na. Meron kayo, di ba, LTFRB? Meron kayo na automatic fare collection system na kung saan hindi niyo sila pare-renew ng kanilang rehistro kapag hindi nila nabayaran yon, di ba? Correct? Pagpapasok ka ng jeep or ng kanilang vehicle, beep o kaya yung parang tinatawag na PiliPay o yung tinatawag na Innovate, di ba? May mga ganon, di ba?
Pag nag-modernize.
Ang problem dito kasi, hindi naman all the way yung pupuntahan nila may internet. Di ba? Pagpasok mo sa ano, paano mo mamonitor din yon? Kasi nagbayad na sila eh. Yung ating mga units, ang isang mga cooperative na nakausap ko, 1.2 million ang binayaran nila para lamang doon sa sistemang yon. But ang problem is, hindi lahat nagagawa yon. Yung sasakyan, kapag pumunta ka sa walang internet, magmamalfunction na yon. So, how can you address that kind of problem, LTFRB?
Mr. Chair, yung pong AFCS, yung system po nung automatic fare collection, nire-require po natin yan pagka nag-modernize na po yung unit, Mr. Chair. And tama po kayo doon sa challenge or limitation ng internet connectivity sa mga lugar na meron po kaming
So, how do you address that? Kind of system can be applicable only on a mass transport system. Pagdating dito sa mga separate-separate na ganito, dapat hindi na natin sila kino-comply ng ganyan because we all know that this being abused as well. Dahil, Mr. Secretary, I have encountered some problem with this, ano, yung AFCS, na yung mga taong ginagawa nila, pinupuno din nila yung sasakyan, eh, punong-puno eh. Yung kanilang bus na maliit na ginawa nilang jeep nga. Tapos, hindi nila nagagamit yun, Dinadaya lang nila yung mga sarili nila. Dahil nga yung AFCS, pag dumating sa mga area na alam nila walang internet, pinapatay na nila o sinasadya nila, para sa ganun yung mga sumasakay ng mga pasahero doon, hindi na naa-account ng AFCS. Because AFCS, the main function of that is to monitor how much will be the income of the vehicle. Am I right?
Including, Mr. Chair, the distance traveled, the route, yung tinakbuhan nung ruta nung sasakyan.
Oo nga eh. That's a problem eh, LTFRB eh. Imagine you have different units, thousands of units in all over the country. Umiikot na yan, nilalagyan mo ng system na ganyan. It's all about ano eh, yung pagkikitaan doon sa system kasi magbabayad sila ng monthly eh. Sa system. Additional burden sa kanila.
Mr.
Why not maintain the historical and cultural that we have in this kind of mass transport?
Chair.
Yung mass transport na pinaplano ng ating secretary about dun sa mga train natin, okay yun, maganda yun, gamitin nyo dun. Pero ito, this is something unique eh. Hindi mo ma-apply yung ganun eh. Tell me, sa tatlong pilot area nyo, ano naging successful sa AFCS?
Mr. Chair, if I may, the AFCS, Mr.
Go.
Chair, will be the tool to be used by the government.
Hindi, you're not answering it eh. You're not answering it eh. Sa tatlong pilot area mo,
And, oh, tanong, kindly listen to the question.
sa tatlong tanong ko, ay sa tatlong pilot area nyo sa AFCS, ano ang successful? I will answer for you because I've talked to them. Board member,
Mr. Chair, the status of the AFCS right now is
hindi status ang tinatanong ko sa iyo.
to be to
Kasi tinatanong ko muna, sagutin mo tapos I let you answer your own question.
Yes, Mr. Chair.
Question mo yan eh. Ito question ko.
Yes, Mr. Chair.
Ang question ko sa iyo, sa tatlong pilot area nyo, ilan ang successful sa AFCS?
Mr. Chair, I do not have that information right now.
I have the information. Una, SPTC, San Pedro, failure kayo. Lucban, Genesis, failure kayo. Silang, failure kayo. I've talked to them. Pero nagbayad na sila. Oh, additional gastos. Sino kumikita dito? System. Correct? Kasi binayaran nila yung system, nakakabit na sa kanila yung mga makina eh. Yung equipment para pagpasok mo eh. Meron kang card na gagamitin, Beep, Innovate, o kaya PiliPay. Wala lahat yun, hindi gumana.
Mr. Chair, the pilot studies that you mentioned, Mr. Chair, was funded by the DOTR. So there were no payments made by the transport service entities which participated in the DO.
Correct. At ang gumastos doon, alam mo kung sino gumastos doon? DOTR. Asan yung perang yon?
Yes, Mr. Chair.
Pera namin yon. Pera mo yon. Pera natin lahat yon. So sasabihin mo, walang gastos sila. Okay, good. Wala silang gastos. Eh, paano kami? Saan nyo dinala pera namin?
Did you get the point?
This, yes, Mr. Chair, this
And that's the reason why we're asking you to bid it eh. Mag-bid kayo. Huwag kayo mag subo kayo ng subo sa mga drivers. Subo kayo ng subo sa kooperatiba. Eh, yung mga kooperatiba, ang mga members sila, mga drivers natin. Eh, sila ang inabuso natin dito sa programang to. Mga mahihirap nating kababayan. Bakit hindi nyo gawin yung programang yan doon sa mga luxury cars? Hindi.
The DOTR with the DICT and the DTI is working on the interoperability of the AFCS, Mr. Chair, because the PNS for the AFCS has been published, Mr. Chair. The lessons from the pilot studies were included in this working group.
Madam, huwag nyo na pong sabihin sa amin yan. Eh kung yung tollways na ang tagal na nating gustong magkaroon ng interoperability hanggang ngayon, inaantay ko nga kung anong mangyayari eh. Kaya huwag nyo na pong sabihin sa akin yan. Di ba? Wala naman nasusunod yung timeline ninyo.
Last,
Frankly speaking, if you want, I will enumerate. Di ba, Iha? Eh, huwag mo nang sabihin sa amin yun. Nako. It is enough na sinabi ni Honorable Fernandez yung kanyang observations and you do something about it. Di po ba?
Yes, Mr. Chair.
Yes. Huwag na kayong mag-reason out. If you know na medyo may pagkukulang kayo, eh huwag na kayong dumipensa. Mas maigi siguro tumahimik na lang kayo.
Mr. Secretary, kasi ang iniisip ko dito, they stop, ano, the buck stop on the DOTR eh. Pagdating po doon sa pag-accredit ng mga bibilin ng mga corporate ibang mga units. Hindi tayo po nagdaan doon sa sinasabi po nating, oh, kooperatiba, oh, corporation, i-bid nyo yan ha. Ayan yung mga accredited. 50 lahat yan. Sa 15 yan, lahat yan pasado sa PNS namin, Philippine National Standard. Lahat yan dumaan sa emission, dumaan sa lahat ng mga standard, yung safety, efficiency, reliability. Pasok na yan. Mr. Secretary, what we need is, yun nga, yung sinasabi ko rin, but miski sa Land Bank, dapat dinaan sila sa bidding. Can we possibly ask the leadership of the DOTR to make this a policy na ang mga kooperatiba magkaroon sila ng sariling bidding para hindi lamang yung mga opisyal ang nakikipag-usap doon sa mga manufacturing company, kundi mismo yung kanilang kinreate na community under the cooperative will be discussing the bidding process, which is in relation to the Competitive Commission na sana idaan natin because public utility po to, Mr. Chairman, Mr. Secretary, sir.
Thank you, Congressman, Chairman. No? Alam niyo po yung pagbibili ng mga equipment, no, or vehicles is not the responsibility of DOTR, no? Ang may responsibility po dyan ay yung mga cooperatives, no? Because cooperatives are the ones who will purchase it, no? Gagamitin nila yung sarili nilang pondo, sarili nilang pera. So dapat yung cooperative ang nagbibid, no?
Sec, meron po tayong pera dun eh. 250 po tayo per unit eh. Pera natin yon eh.
Yes, opo.
Guarantee po, ano natin po yun, yung tinatawag na government subsidy. At sa mga private, yes, correct po, subsidy.
Actually, tulong po natin yun, no? Tulong po natin sa kanila.
And that's the reason why, Mr.
Ngayon, kung
Secretary, if I may po, no? Because this is our money. Pera po natin yon. And at the same time, meron silang pera. So it's a joint eh. So is it just right that we protect the money of the government by having those corporation be mandated or be what's this? Susunod po sa atin yan eh. Susunod po yan mga yan. Sasabihin, "Oy, magbidding kayo." Susunod po yan. Sabihin niyo po lamang. Pero pag hindi natin sinasabi sa kanila na, "O sige, bahala na kayo mamili." Eh, kanya-kanya po talaga yan. Magkakanya-kanya yan, Mr. Secretary. They will never comply. Because we don't have <laughs> any concrete policy on how to procure itong mga vehicle. Magkakanya-kanya po yan. And if in doing so, Mr. Secretary, we are inviting corruption. We are inviting corruption because we don't dictate on the policy. Because pera natin to, 280,000 is being given by the government. And it is a loan package that being used by the Land Bank of the Philippines and DBP, which is the money of all the depositors. Pera ng bayan. Dapat hindi tumigil sa DOTR yung pamimili ng accreditation noong mga sasakyan. Because wala nang choice yung ating pong mga kooperatiba. Doon na lang sila mamimili. And pag mamimili, ang sinasabi nga sa PCC, dapat dumadaan tayo sa bidding process, sa auction. Saan ka ba nakakita ng korporasyon eh, pili na lang basta? Siyempre, dadaan tayo sa bidding process. Sige.